Hello guys! Ay, ito na. Opisyal nang natatapos ang bakasyon en grande ng mga pamilya ng mga mangyan. Ay nako, tapos na ang maliligayang araw ni Simang dahil balik na sa realidad ng buhay. Ala, ay ano ga naman talaga ang pagkakabilis ng panahon ng mga araw. Panibagong araw nga, panibago na naman ang kwentuhan ni Simang. Alam nyo ba, na sa araw na ito, syempre, dahil babalik na nga kami ng Pilipinas, sasakay naman kami ng eroplano. Ay bakit baga naman? Kung kailang uuwi na kami, aba ang mga nasa notif ko ng aking mga Facebook ay yung mga nalalaglag na eroplano. <laughs> Sa galing nga din tumiming. Kung kailang uuwi na kami, saka naman naglipa na ang mga balitang iyan. Aba, ay kaya naman tatapak pa lang yung paa ko din sa may eroplano. Talaga naman, kabado na, 100%. Abay, sabi ko nga din sa mga anak ko, pag akyat natin doon, ako'y tutulog na, wag niyo na akong gigisingin, ha? Ay, bagkus naman na rin si Kalikutan, nang sabi kong ako'y tutulog na, ay lalong nangulit. Ay, paano ga ako makakatulog ng lagay na are? Inahing ayan, palibhasa ay wala namang kaalam-alam, kundi mag-TikTok na lang mag-TikTok. Abay, walang kaalam-alam na ang kanyang inahin ay ang dibdib, ay Diyos ko po! Ay 1,000 daga na yata yung naghahabulan. Abay, aray, sabi ni Taya, hahawakan na lang kita, mama, huwag ka nang matakot. Akong bahala sa'yo. Eh, naku pong bata ka, hindi mo ka nakikita kung nasaan tayo. Ay tayo nasa ibabaw ng mundo. Paano ikaw ang bahala sa akin? Kunok ka ng yabang. Siya daw ang bahala sa akin. Ay takot ka ngang maligo. Ay kung sa dagat tayo pupulutin, ay paano na? Ay pero walang halong joke, guys. Bago talaga kami sumakay dito, wala akong naisip kundi magdasal lang magdasal na Lord, kayo na po ang bahala sa amin. Kasama ko po yung dalawa kong Maria. Ay buti na lang talaga at may makulit akong katabi. Di kahit paano ay nalilibang-libang itong si Simang. At sa awa naman talaga ni Lord, ay napakaganda ng panahon nung kami ay bumiyahe. Wala kaming kahit anong tawag doon, turbulence ba? Abay, sabi kasi ng mga kasamahan ni Boy Sungit, yun daw ipanalangin namin na wag daw naming mai-encounter dahil baka hindi mo na gustuhin bumalik at sumakay ng eroplano kapag daw yun ay naranasan mo. Well, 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 pinagbigyan naman talaga kami ni Lord. Siguro naramdaman niya na, ah, ito si Simang ay kabahing tunay, kaya hindi ko susubukin kung siya ba ay kakabahan o hindi. And ayun na nga, we landed safe and sound. Awa, ay nakabalik na nga ng bayang sinilangan ang pamilyang maliligalig, ang pamilya ni Simang. Ika nga ito yung aming first trip na out of the country. Well, meron na akong nachikan sa aking bucket list. Oy, charot lang, wala lang akong masabi. Wala man talaga akong bucket list. <laughs> And moving forward, ayun na nga, sinundo na nga kami ng mga maliligalig. Pag yan naman kami nakapila pa doon sa may immigration, panay na ang chat kung nasaan na daw kami at sila daw inip na inip na. Buwa kami sa mga ari. Eh gusto sana sabihin ko sa mga piloto eh, inyo na hong paliparin ang eroplano, inyo hong tulin-tulinan at naiinip na ho yung mga sasalubong sa amin. How, nasa Pilipinas na nga, nakakapanibago. Charot! Ay, kahirap magbiro at baka sabihin naman ng nanonood eh, pokaris na rin si Simang, 2 linggo lang doon sa Singapore. Eh, kala mo kung sino na bagong-bago na agad na culture shock.
May isa pa akong kwento, alam nyo, gaari si tatay pag nasundo sa amin, aba, maluho ang gusto, alam nyo kung saan kakain, doon sa Rose and Grace. Aba, ay dahil nga kami wala ng pera at naubos na doon sa bakasyon, ay ako'y nakaisip ng paraan. Ay sabi ko tayo dumaan doon sa Carmona at nabalitaan ko, anniversary ng mag-asawa nung aking ngang isang kapatid. Ay doon tayo kakain ng tanghalian. Abay, Rose and Grace, Rose and Grace, pero si tatay, magkano aring bulalo doon sa Rose and Grace? O, di de. Di kayo nakatipid ditong si Simang. Yan ang sinasabi ko sa inyo, hindi porket bagong taon, iiwanan nyo na yung mga sarili nyo doon sa nakaraang taon. Pag nakakatulong, be, syempre, i-adapt mo pa din. Aligan ni ho, pinapaalam ko sa lahat, ako'y nandun sa Pilipinas. Eh, kung sa inyo ay may pensyonan, eh, ayain nyo na kami at ready to go!